Boom. Magandang umaga, mga bossing. Ito nga pala, mga boss, meron tayong bagong katay dito na ano. Ito yung makina niya, C240. Mga boss, na modelo. Yan o, C240 modelo, kintang liit ang transmission, mga boss. Tapos ang pangilalim niya is C190. Yan, harap likod, mga boss, oh, may C190 tayo. Tapos ito 4JB1, mga bossing, yan. 4JB1, ang transmission niya, Bulldog na numero 2. Yan, mga boss. Tapos yan, may ano tayo, differential tayo na sariwa. Ayun oh, tuyong tuyo, mga boss. Tapos ito, ang numero naman nito, ang C190 na to is 841 eh, mga boss. Oh. 841, meron tayong 841, mga boss. Tapos ito, double tire. Tapos nandito pa yung ano natin, mga boss, 4DR5. Ito yung 30, andito pa rin, mga bossing. 4D30 na modelo. 4DR5, tsaka Eagle na rotary, mga boss. Ang numero ng transmission niya is 5. Yan o. At mga boss, ito may kinakatay tayo dito. Ayan o. Canter. Double tire, mga boss. 4D32 ang makina. Tapos yan yung radiator niya, 2 rows na Japan, mga boss. Ayan o. May ano pa, reserve water pa. Yan, mga boss. Tapos andito pa, boss, yung ulo natin, yung ulo ng NKR, mga boss, dalawa. Ito, dalawang ulo to, mga bossing. Pagpilian nyo kung ano yung pwede pa dito, mga boss. At yan naman eh, pwede pa naman eh, may pagawain lang naman mga latero. Normal sa second hand, mga boss, yan. Yan, mga boss, meron tayong differential dito na Isuzu. Tapos yan, mga molye natin. Tapos to, may mga gearbox tayo na power steering yan, mga boss. Oh. Puso, Isuzu. Yan, mga boss. Sa ano, mga boss, walk in lang kayo dito, mga boss, may mga pyesa tayo. Sa gulong is wala. Puro kalbo na mga natira, mga bossing. Yan, salamat.